Ang problema niya, pre?
Sige po, ako lang.
Ha?
Handbrake.
Handbrake?
Pero na ano, malakas naman yung preno.
Ah, okay. Saan mo ipapark? Okay na?
Dito muna daw eh.
Ah, sige, sige. Press mo na.
Siya na bahala ko.
Oh, cleared naman.
Siya na bahala.
Ah.
Pero ko lang na maayos.
Sige, sige. Dala mo wheelchair mo? Ay, kukuhain ko. Preno mo. Ang sira nun?
Handbrake.
Handbrake, okay.
Yes, sir.
Uh, uh, invited ka ni, ano, ni Alcasamo P founder.
Ayos.
Ha?
Kita-kita, kita-kita bukas.
Oh, magkita-kita tayo bukas sa uh, ano natin, Christmas party ng Alcasamo P. Shout out kay ano, shout out kay Joseph Delgado.
Kondisyon ng sakyan.
Good morning. And dito kami ni Tol Rico, nagpapagawa kami ng sasakyan para bukas. Kaya gaya sa akin, ayan. Yung sa akin naman preno din. Dumidikit yung preno.
Morning, Senador.
Yan. Senador, <laughs> good morning daw. Tara, kape muna tayo rito.
Ah, kape, kape, pandesal.
Yan, dito sa shop ni ano, ni Kuya. Yan, ito yung shop niya.
Andito kami nagpapagawa kay J, uh, ito talaga nagpaano.
Ayan, ang dami mga ko. Ayan. Oh, ayan, ayan. Ito nga akin, ano.
Para iwas.
Ah, A P J yung akin, A P J.
Para iwas. Hindi ka ng ano ba talagang ano Re Reggie, di ba?
Yan, shout out kay Kuya Boyet. Yan. Yan ang may-ari ng shop. Ayan. Yan. Mapagmahal sa mga P W D yan.
Reggie kasi ang Reggie. Sabi ko, Reggie ang <laughs> ano nun ah.
Oh, ito yung shop niya. Oh. Yan. Gagamitin natin bukas yan, ha. Yan ang gagamitin ako mag-drive niyan, ha. Ha? Ha? Yan mga boss, uh, sa, kadaku-, sa kasalukuyan na tinatanggal yung resistor ng uh, ignition coil ko kasi parang pundido na. So, uh, umaandar lang yan kasi nakarekta. Walang, walang resistor. So, Ang tendency kasi pag malayuan ang biyahe mo mga boss, pag nakarekta lang, umiiinit ang ignition coil, so wala siyang wala siyang uh, absorption ng uh, heat. Kaya ayan, papalitan. Then pangalawa, yung uh, cylinder ng preno. Kasi dumidikit lagi, kahit anong gawing linis, dumidikit eh. Papalitan na yan. Yan. Kaya mga boss, kinakalas na yung gulong ko. Ang papalitan dyan yung cylinder. Papalitan ng bago kasi kahit anong linis mo, ganun, ganun pa rin ang nangyayari, dumidikit pa rin yung preno. Kaya kahapon eh, okay naman yung takbo niya.
Hatak na hatak na hatak ka na pero ang bagal pa rin, no?
Oo, eh, biro mo, kwarta.
Pareho, pareho tayo ng naramdaman.
Pare, kwarta yan, may karga yan ha.
Oo.
Kwarta kahit may karga.
Oo.
Ang, ang tulin niya. Pagka yung dumidikit ang preno, pare, kahit magtersera ka, hindi, ka, hindi pwede sa ano, may, may buwelo ka, hindi pwede.
Buti na iuwi mo, no?
Pa, hindi, okay na yun, okay yan. Papalitan na lang yung cylinder yan. Okay yan. Pinagawa ko ng twenty-four dito, lakas nga lang ng ulan eh. Mm, okay yan. Kapalitan ng taga ng cylinder kasi yun ang problema. Kahit anong linis mo dyan, wala rin mangyayari. Kaya mga boss, pinagtutulungan na yung sasakyan ko. Ganun ako kalakas dito.
Mga, ve- mga veterans ang to- kumakana ng ano namin, no?
Oo. Ganun kami kalakas dito mga boss. Ayan. Oo. Saka pa, tatlo gumagawa niyan.
Mga veterans na yan.
Oh. Ayan, ayan. Uh. Yung transmission ko, may tagas yan. So papalitan na rin ng ano yan, ng uh, oil seal. Ayan. And then yung dito, si Kuya Boyet, yung naka-yellow, papalitan naman ng resistor kasi wala na, pundido na. Hindi na tumatakbo yung kuryente. So inaayos niya yung mga wirings na hindi kailangan. Ayan. So anong naman yan eh, ilaw lang naman, ilaw, headlight. Yun, yun lang naman ang ano dyan. Yun ang gamit ng mga battery ko, wala nang iba. Yun yung sasakyan ni Tol Rico. Yan, yun, yun, nakatutok sa, sa sasakyan ko. Yan. Ang gagawin naman dyan, yung handbrake. Lakas namin dito. Ito, naka, naka-line up to. Iwan muna nila to. Oh. Ito naman mga boss, tumirik to raw. Hinihila raw nila to. Ang problema nito, transmission. Automatic to eh mga boss. Ayan mga boss, kinalas na yung axle ko. Ang problema, uh, bearing tsaka yung ano, cylinder. Ayan. Saan na ba yun? Ayan, ito yung ito yung ano, bearing, papalitan.
Ito yung bearing. Bearing. Alog na, alog.
Alog na. Baka nga basag na yan eh, kaya hirap na tumakbo yan eh.
Yan mga boss, yung axle ko. Ayan, hinugasan. Papalit-palitin yung bearing. Kaya siguro nung simula ng binili ko ito, hindi pa napapalitan yung bearing. Kaya siguro isa rin sa mga cause na dumidikit ang preno. Akala ko dumidikit yung pala bearing lang ang problema. So, ayan. Yung sa'yo, yung sa'yo pre, ano, ano? Aircon? Aircon mo?
Oo, hindi sabi may canister yata si tatay.
Ah, okay.
Eh, siguro okay lang ba?
Patadagdagan ng freon?
Oo, hindi, canister, papa, may canister daw si tatay eh. Marunong sila mag, ano. So, ang gagawin, ah, ah, okay lang ba?
Oh, meron yan. Papa-refill mo lang yung ano.
Ang ganun, kahit,
Oh. Gusto mo tayo na bumili ng pyesa? Gamitin natin sa sakyan mo.
pa, paano gagawin?
Hindi, freon lang ang problema dyan eh.
Hindi, mag, ano, palinis.
Ah, di, okay. Sige, sige. Yan mga boss.
Yung mga terminal.
Pinapress, pinapress ng mekaniko namin.
Eh, wala pa mga tao.
Ayan, oh. Ayan yun. So, bago na yan. Ayan. So, ito yung mga piyesang binamili. Ayan.
Uh, spare part, walang mag-press.
Ayan. Ayan.
Hanap ako magpi-press, walang yaw.
Ayan.
Ikot
Yan, dalawa na.
kami sa iyo. Ito yung coil, yan at saka yung mga oil seal, ayan, oh.
Oo. Ayan. Ayan guys. Yung uh, axle ko. Pinapalitan ko na ng bearing. Kasi grabe, gumagalaw-galaw na. Wala nang problema guys sa ano, sa gastos kasi kung buhay mo yung nakataya dyan, mas mamumroblema. Susunod ko yung radiator ko. May tagas. So pag may pera uli, radiator ko naman. Ayan guys, ikakabit na yung ano, transmission oil seal. Yan yung propeller ko.
Asan ba yung...
Yan yung pagka nag-change gear ka, maingay. Yan mga boss, uh, transmission sa unahan yan. Oil seal. Tumatagas kasi yung, yung langis ng transmission. Yan mga boss, kinakabit na yung axle.
Sabihin yung alis ko, umalis ka.
Kakabit na yung axle. Tapos din sa ilalim mga boss, ano yan? Uh, propeller ng transmission yan. Kasi yung transmission ko, um, tumatagas yung langis. Ito bago pa cylinder nito. Yung sa kabila hindi. Ayan. So kinakabit na yan mga boss. Ito yung pinalitan dyan mga boss. Oh, ayan, ayan, ayan. Yung axle na yan. Ayan. Parang nagbawas ng gear oil. No, Kuya Boyet.
Konti lang.
Konti lang. So okay lang po yun.
Ang check lang na.
Ah, nadadagan? Ah, okay.
Ano yung one forty? Yung langis. Meron mga boss, sinalpak na yung ano, yung yung uh, axle dito. Ayan, yan. Ito yung, yan, bago yan. Yan. Yung sa loob naman, uh, transmission yon. Propeller ng transmission. May tagas yon. So nauubos yung langis. Ang, ang problema dyan mga boss, pag pinabayaan mo yan, magastos kasi sisirain ng transmission. Yan. Lalo na't magmalayo ang biyahe mo. Yan, kailangan talaga well-maintained yung sasakyan. Ito mga boss, body lang to mga boss, pero yung makina nito, grabe yung makina nito. Nakakabit na yung propeller. Yan. Kuya, kailangan dyan, Kuya Nestor, yung ano, walang kalampag ah. Yung pag nag-change gear, pang, gumaganon yan eh. Pang, gumaganon yan eh. Oo. Kaya sinalpak na yung axle. Yan, papalitan na yung resistor ko. Yan, yan, pinalitan na ng bago. Yan yung resistor na nag, nag-a-absorb ng heat ng ignition coil. So kahit anong layo mo, hindi, uh, hindi siya mag-hit ng ganun. Yan mga boss, ikakabit na yung axle. Yun, yung may uh, problema yung bearing. Yan. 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 Mga boss, ang pinalitan sa akin sa distributor ignition coil. Yan. Yan ang pinalitan kasi uh, wala na siyang ano, parang pundido na siya. Hindi na pumapasok yung kuryente sa kanya. Ayun yung pinalitan niya, yung resistor niya. Ayan, yan ang pinalitan niyan. So okay na mga boss, yung sasakyan namin ni Tol Rico. Yung kanya, yung handbrake. Okay na kumakapit na yung handbrake. Napalitan na rin ng ano, ng change oil siya. Ako yung akin, okay na rin. Nag-drive test ako kanina. Uh, may free wheel na siya, so hindi na dumidikit yung preno. Pinalitan na rin yung bearing sa likod, dalawang bearing, axle. Pinalitan na rin yung langis ng ano, ng differential, naubos, naubos yung langis ng differential. So pauwi na kami mga boss. Hinihintay lang namin yung bill. Ngumiti ka naman, baka sinasabi mo, bayaan mo lang yan, ay importante paa natin yan eh. Uh, hindi umisipin yung gastos, talagang ganun.
Kanina pa tayo umaga na.
Kaya yun lang, wala kaming kain-kain mga boss. Uh, kanina pa kami alas nuwebe dito, wala kaming kain-kain. Pero okay lang, uh, worth it naman kasi okay naman, nagawa yung sasakyan namin. So bukas may meeting kami together with the L T O, L T O officials. So pagmi-meetingan namin kung ano yung mga mga ano, mga dapat pag-usapan with regards to uh, vehicle, no, safety driving sa mga may kapansanan na kagaya na. So ayan. Pare.
Okay na kami. Pauwi na kami mga boss. Salamat. Yan mga boss, shout out sa mga bayani namin. Oh, yan oh. Si Reggie, si ano, si Boss, Boss Boyet, tsaka si Boss Nestor, yan. Ayan, yes, thank you, thank you, thank you, yan, thank you. So, okay na. Yan mga boss, pauwi na kami. Tapos din, wala kaming kain-kain. From nine A M ngayon na, check, time check, five thirty ng hapon. Worth it naman kasi pinakapaa namin ito sa sasakyan. So okay lang. Kaya, salamat! Bakit? Ha? Problema? Oh. Oh, babalik mo. Babalik mo ba? Ha? Sige, diretso na ako. Okay, pre. So may problema pa rin yung handbrake niya. Mga boss, babalik daw niya. Ako, diretso na ako sa bahay kasi hindi pa ako nananghalian. Walang almusal, walang tanghalian. Kaya, ano, gutom na gutom na ako. So mga boss, bye-bye na mga boss. Thank you sa pagtutok. Salamat, bye-bye.